Natin ganito. Tingnan muna natin yung ating blood vessels.
Oo.
When we are baby, malinis pa. Unti-unting nag-accumulate yung fats hanggang sa maging severe.
Mm.
Ngayon, pag naging severe na yan, magiging cause of heart attack or stroke.
High consumption of fatty.
Alin po sa dalawa ang gusto? Wala.
Wala, siyempre.
Wala. Gusto natin maging
Mm.
Nahiga ako. Sige, ikaw na.
maging healthy, di ba?
Mamaya matulog ka na doon.
Ngayon.
Eh, nagpapatawa si Peter.
Ha? Inom muna ako. Okay, tuloy natin. Ah, uh, paano, gaano ka, ay, pa-favor naman ako ng extra paper. May extra paper ka pa dyan? Natira?
Oo, meron. Nasa ref.
Pa papilas na lang ako yung pagsasawsaw ko na sa ano.
Ah, sige.
Ayun, oh, alam na ng leader natin. Leader na yun. <laughs> Magiging leader ka rin.
Pag kailan-ilan yan, Ticheche, ikaw na yung nasa harapan. Ikaw na magdi-demo niyan.
Yes, corrected by.
Pang pangatlong product na yan, sir.
Mm.
Ah, uh, sa pangatlong product na tayo. Actually, ang dami yung product, di ba? Ilan, ilan lang yung demo natin.
Ang dami.
Oo, yan lang i-demo natin.
Pero, may mga demo rin yun actually.
Kasi, mm.
Pero unti-unti lang para ano. Pag sa training na gaganapin natin every week dito, magdala po kayo ng guest. Hmm, ako mismo, ako mismo magtuturo one by one.
Mm.
Tuturo ko paano ka mag-demo, kuha ka ng partner mo, sino ang didemohan mo, gano'n. If you can prepare your demo tools also, mas maganda. Ngayon, ang i-demonstrate ko is yung <clears throat> Lecithin E.
Ano kay Peter?
Ito na yon. Hindi mo na kailangan uminom ng this drop.
Lecithin E.
<laughs> Ayan, thank you so much. Ay.
Ayun. Ito yung product niya.
Ah, uh, meron pang ano, malapad-lapad.
Pangatlong product.
Malapad?
May malapad pa? Wala na.
Meron pa.
Ay, hingi na lang tayo sa counter. Ay, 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 na lang.
Ayan, pwede yan. Dapat malapad pa.
Oh, yan. Kasi diyan ko ilalagay yung pinagtang na sinawsaw. Oh, para natatandaan niyo yung mga ginagawa natin. Okay, ito na ngayon yan. Uh, Lecithin E. Ang flavor nito ay maple walnut. Oh, tandaan nyo, ang flavor nito ay maple walnut and honey. May honey siya.
Walnut and honey.
Oh.
With honey.
For cholesterol.
Uh, for, for uh, ano, yes.
And glowing skin.
Cleansing uh, cholesterol level. Ano? Um, fat emulsifier ang tawag doon. Pinakamagandang term. Fat emulsifier. So, ngayon, ika-crush ko siya, dudurugin ko siya. Representation of chewing. Pwede mo naman siyang i-chew. Yan, dudurugin natin. Yan. Yung dinurog natin, ilalagay natin dyan later. O, uh, magagawa muna ako ng solution dito. Meron tayo dito ng dalawang bottle. Representation ito ng dalawang taong mahilig kumain ng mga mamantikang pagkain.
Matataba.
Okay. Ngayon, ito yung oil ulit. Galing kay <laughs> Ate Maria. So, pinagprituhan daw ito ng manok eh. Anong masarap sa lechon? Balat, di ba? Tubig lang po yan ha. Sa fried chicken, balat din. Araw-araw, yan. Maganda pag may mga vlogger, yan. Nakikita lahat, no? O, ganun talaga, mas maganda yung double purpose yun, di ba? Ay, double purpose yun. Hindi ka lang magiging famous, may business ka pa, di ba?
Yes.
Ayan, yung mga cholesterol level, nasa itaas. Hindi naman sila naghalo. Kailanman ang tubig at langis ay hindi maaaring mag halo.
Halo.
So, ayan kasi dito nyo tingnan, oh.
Ayan na yan, yan, yan na yung cholesterol na yan, sir.
Sa ibabaw lang talaga siya, di ba?
Ayan, cholesterol.
Ayan.
Oo.
Oh, ayan. Ngayon,
Araw-araw kumakain ng ano, ng mga mat- matataba.
oh, ngayon, ah, uh, ito na ngayon yung lecithin E, dinurog ko na.
Ayan, kapag mataas ang cholesterol. Ito na yung lecithin, lecithin E.
Dinurog. Lecithin E. Yan, ito yan. Dinurog ko na siya.
Lecithin E for cholesterol.
Maganda panoorin nyo lagi kung paulit-ulit ako nagpe-present. Halos paulit-ulit lang naman yan. Pag na-memorize mo yan, meron ka ng instant business sa bahay mo.
Yes.
Hindi pa ikaw pumupunta rito, may na-demo ka na. Okay, lalagyan natin yung isa. Yung isa magti-take.
Oo.
Ayan, tingnan natin kung anong gagawin ng lecithin E. Yan, tama-tama, may ilaw pa. Whoop. Whoop, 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 whoop.
Natutunaw.
Kinukuha niya yung, yun, binababa niya yung cholesterol.
Yun.
Go, goes to your success.
Tinutunaw yung cholesterol.
Uh, so, sa pag-pupo uh, mo, punta na sa pagpupo mo yon.
Bumaba, bumaba, lumubog.
Oh, yon.
Mm.
Ay, ilalabas yun.
Tapos, oh, pagka nagpupo ka, nakita mo yung stool mo naglutang, is a healthy.
Oo.
Mm.
Pag hindi naglutang yung stool mo, hindi siya healthy kasi wala kang nalabas ng cholesterol.
Mm.
Yon.
Ganun pala yun.
Kaya bago mo i-flush yung toilet, sulyap-sulyap muna before say goodbye. <laughs>
<laughs> Makikita na.
Ay, sabi mo, lumutang ka ba? <laughs> Kasi pag lumutang, healthy yun. Ayan. Okay. Mabubusan ako ng boses. Okay, so ngayon, isi-shake natin. Itong isa hindi nag-take.
Oo, ito yung hindi nagtitake.
Oo, oh, ayan.
Nananatili yung kanyang cholesterol.
Oo, oh, nasa ibabaw na. So ngayon,
Nasa ibabaw lang yung ano.
ah, ah, pag-i-exercise. Sabi ng doktor ay mag-exercise. Exercise tayo
Mag-exercise.
<laughs>
tuwing
Ayan.
Uy, umaga.
umaga. Yan.
Ay, umaga.
Exercise. Ito, nag-take ng lecithin E.
Mag-exercise. Ito yung nag-take ng lecithin E.
Ito, hindi. Pero sila nag-exercise. Sabi ni, ni instructor, zumba tayo, zumba.
Kaya ngayon ko din
Zumba, zumba.
Zumba. Ito zumba ng zumba.
Kaya lang iba, nagkakaroon ng tumba-tumba. <laughs>
<laughs> Nahilo na sa kasumba.
Oh, at least, kung meron ka nutrition habang nag-susumba ka, better. You help your body to work out. No?
Oh, yes.
Tumutulong, dalawa na kayo. Workout mo plus the supplement. Ayan.
Yun.
Pabula-bula pa. Talagang Huwag kayo magkamaling inumin yung dish drop, ha. <laughs>
Ito tanggal ang cholesterol.
Ayan, ito. For the proven,
Tunaw na tunaw.
Oh.
meron ako ditong paper. Ayan, sige. Para ma-prove natin kung anong kakayanan talaga niya.
Let's see the magic.
Uh, pati yung sa paggagawa-gawa ng mga paper yung ganito, ting uh, gayahin nyo lang din. Ayan, ito, uh, masyado yatang malaki.
One more, ah.
Liitan ng konti. Ito lang.
Tahimik ka, may dumanan.
Angel.
Yung dalawa kanina tahimik.
Okay, so ngayon, ito ngayon ang, uh, ayan, para makita nyo, ready na po.
Tahimik ka, makulit yan. Umalis si Doc, umalis nga, lumabas si Doc.
Nantok na.
Ready na kayo? O, ayan. Itong isa, nag-take ng lecithin E. Ito, hindi.
Ito nag-take.
Ito, nag-take ng lecithin E.
Ito no, not take.
Ah, ito, ito, ito. Yan.
Yan, yan.
Yan.
Very interesting yung dalawa eh.
Ilipat natin dito. Maganda yung may document copy ka. Ayan, kita ang result.
Ayan.
Ayan.
Ito ang nag-take ng lecithin E.
O, ayan. Lagyan natin ito dito.
Ito yung hindi nagte-take.
Ayan, ayan.
Nagsusumba lang ito.
Punong-puno ng mantika.
Okay. Ang suggestion ko, hawakan nyo na magkaibang daliri.
Nako.
Pagka hawakan nyo to, o, ayan o.
Ay, dito na mag-take na po tayo ng lecithin E.
Ganunin nyo po. Touch, touch.
Kung ayaw na magkaroon ng kolesterol.
Ayan, ito. Mag-higher touch.
Dit, ngayon pa lang kukuha na ako niyan.
Ito, ayan o.
Wala.
Ito, kitang-kita talaga.
Oo, kitang-kita talaga.
Oo, ayan. Pupunas mo rito, te.
Ang hanapin natin yung mga buyer, yung mga matataba.
<laughs> Uh, oh, yan.
Ay, daming bibili sa akin.
Tama.
So, may document video ka pa. Mas maganda.
Yes, I know that.
Oh.
Kaya nga sabi ko kay Peggy, pag mag-invite ako,
<laughs>
Yeah, picturean nyo siya. Ayan.
forward lang.
Ito yung without.
Mm.
Ayan.
Kanya-kanya lang kami niyang ano eh.
Tapos, pag natuto pa kayo mag-demo, plus, mas maganda.
Ay, napakabilis lang niyan, sir.
Madali.
<laughs>